Guys, dito tayo sa Pasig River. Daming naanod ng baha na ano, water lily. May parating na ano, tugboat to. Mga hila-hila, laki ng hinihila niya. Buti pa ano yung agos. Hindi pa salubong sa kanya. Low tide. Kaya palabas ang tubig. Palabas ng dagat. Dito tayo ngayon sa barangay ano, Kalawaan. Barangay Kalawaan, saka ano, Bambang. Ito Bambang sa kabila. Ito dati yung ano, sakay ng ferry. Pero ngayon hindi na umabot dito. Hanggang ano na lang sila, Guadalupe. Ang lupit, ang laki ng hinihila niya. Palabas ito ng ano, Manila Bay. Naipon na yung mga ano dito, water lily, oh. Bumara na sila rito. Maliit lang na tugboat, oh, kayang-kayang hilahin. Napakalaki. Buti naman at hindi pa Hindi against sa kanya yung ano, agos. Ang laki oh. Ano kaya ang kinakarga nito mga ano na to? Ah, mayroon pa sa likod, nagtutulak na tugboat. Bali dalawa sila.
Lubog kanina yan.
Ayan, sir. Mabigat yung karga kanina. Wala.
Ang halo ng ano yun, yung ginagawang salamin dyan, di ba may gawa ng salamin?
Ah, oo. Wala nang laman ngayon kaya magaan na siya.
Oh, balagpag oh.
<laughs> May deliver na pala yung karga. Kaya magaan na. Daming water lily. Yung karga daw niyan kanina eh ano. Sabi ng isang nakausap ko, hinahalo daw sa materyales ng ginagawang ano, factory ng mga salamin. Magaan na siya kasi wala na palang karga yan. Nai-deliver na. Daming water lily. Inaanod ng baha. Ulan kasi ng ulan. Yan guys, yung sa unahan na yun, oh, mga building na yun eh. Yan yung BGC. Kabila niyan, Makati.
Palipad na eroplano. Philippine Airlines. Philippine Airlines. Ikot-ikot tayo guys kasi sasakit na mga katawan ko. 5 araw na ako may trangkaso. Sakit ng mga buto-buto ko. Kaya exercise muna. Guys, yan pala yung building na yan, yung mataas na yan, oh. Ito. Ito mo sa malapit na to. Sa gilid ng puno. Yan yung ano, building ng St. Gerald. Yan yung sinusugod ng mga rallyesta. Ilang araw na. Ngayon wala sila. Umuulan kasi. Sinusugod ng mga akbayan. Yan yung building ng St. Gerald. Meron ulit guys, pangalawang ano, hagbot. Ito naman karga eh ano, lupa. Wala nang laman.